Imbes na ski masks, mga armas, o mabibilis na getaway vehicle, ang heist na tatalakayin natin ngayon ay ginawa ng mga kriminal gamit ang ilang mga computers, keyboards at computer codes. Ang heist na kanilang ginawa ay sobrang metikuloso at mapangahas na sana ay magbibigay sa kanila ng limpak-limpak na salapi, $1 billion. Ngunit sa isang hindi kapani-paniwalang twist, ang kanilang heist ay bumagsak at nasira dahil sa isang kalye sa Makati, Philippines. The 2016 Bangladesh Bank Heist ay tinaguriang one of the most dramatic cybercrime attempts in history, kung saan involved ang kinakatakutang hacker group ng North Korea, Lazarus Group. Ang tangkang pagnanakaw ng kumulang $1 bilyong mula sa Bangladesh Central Bank ay gumulat sa buong mundo. Tunghayan kung paano napigilan ang halos perpektong heist na ito ng isang kalye mula sa Makati dito sa Pilipinas. Bago natin talakayin ang tungkol sa mismong heist na nangyari, mahalagang makilala muna natin ang mga kriminal sa likod ng krimen na ito. Ang Lazarus Group, a state-sponsored hacking group from North Korea, responsable sa Bangladesh Bank heist attempt. Maaring naiisip nyo ngayon na papaanong nangyari na ang isang bansang katulad ng North Korea na ayon sa record ay less than 1% ng population lamang ang nakaka-access ng internet, ay nakapag-produce ng napakahuhusay at napakamapanganib na grupo ng mga hacker? Ito ang kanilang sikreto. Ang North Korea ay matagal nang nag-i-invest sa cyber warfare. Para sa kanila, ang hacking ay isang sining, dahilan kung bakit ipinapadala ng bansa ang kanilang mga pinakatalentadong hacker patungo sa mga bansang katulad ng Russia at China upang matuto ng advanced computer science skills. At sa kanilang pag-uwi sa North Korea, ang mga hacker na ito ay nagiging parte ng Cyber Army na personal na ginagamit ng North Korean regime upang sirain ang sistema ng ibang mga bansa sa pamamagitan ng hacking. Ngunit hindi lamang pagsira sa sistema ang kanilang misyon. Ang kanilang pangunahing layunin ay makapagnakaw ng pera mula sa ibang bansa. Dahil sa matinding sanctions ng halos buong mundo at pati na rin ang kanilang isolationist ideology, halos walang kinikitang pera ang North Korea maliban sa cybercrime, kung saan nagdadala ito ng estimated $2 billion per year sa bansa. Sa iba pang salita, 10% ito ng GDP ng kanilang bansa.
Ang Lazarus Group ay kilala pagdating sa high-profile cyber attacks bago pa man ang Bangladesh Bank Heist. Year 2014, inatake ng Lazarus Group ang Sony kung saan inileak ng grupo ang mga confidential emails at unreleased films na hawak ng Sony. Ang pinagmulan ng pag-atake ng Lazarus Group sa Sony ay dahil sa malisyosong pelikulang pinamagatang The Interview, kung saan kinukutya ng pelikula ang leader ng North Korea. Year 2017, matapos ang tangkang heist sa Bangladesh Bank, ay muling umatake ang Lazarus Group na nagpakalat ng isang ransomware na kung tawagin ay WannaCry na sumira sa mahigit 200,000 computers at nagsanhi ng bilyon-bilyon sa mga damage. Mahusay ang Lazarus Group at alam nila ang kanilang ginagawa at ang Bangladesh Bank Heist ay ang sanay kanilang masterpiece. Paano nga ba ginawa ng Lazarus Group ang tinaguriang one of the most audacious cyber heists in history? In 2016, matapos ang ilang buwan na metikulosong pagpaplano, ay nagawang mapasok ng Lazarus Group ang system ng Bangladesh Central Bank. Simple lang ang layunin ng grupo, ang makapagnakaw ng pera hanggang sa kanilang limitasyon at muntik na nga umabot ng $1 billion ang kanilang matatangay. Nagmasid sa loob ng sistema ng Bangladesh Central Bank ang grupo ng ilang buwan, pasensyosong inaaral kung paano nagagawa ang mga financial transfers mula sa bangko. Ang Bangladesh Central Bank ay connected sa SWIFT network, isang global messaging system kung saan nagagawang mag-transfer ng mga bangko ng malalaking halaga mula at patungo sa isa't isa. Masasabing ito ang pundasyon ng international banking. Habang nasa loob ng system, nagawang manipulahin ng Lazarus Group ang SWIFT system ng bangko upang mag-send ng mga fraudulent money transfer requests mula sa Bangladesh account patungo sa Federal Reserve Bank of New York. Napakasimple ngunit napakamapangahas ng kanilang plano. I-transfer ang mga pera mula sa Bangladesh Bank's New York Federal Reserve account patungo sa mga bank accounts sa Pilipinas at sa Sri Lanka. Gumawa ang grupo ng 35 fraudulent transactions totaling to an astonishing $951 million. Nakatakdang pumasok ang mga pera sa mga bangko sa kalawakan ng Asia, kung saan maaari nila itong mahugasan upang maging lehitimo gamit ang mga casino, shell companies, and other covert channels. Sa una ay naaayon sa kanilang plano ang lahat. Ilang hakbang na lamang ang kanilang kailangan gawin upang maitakas ang napakalaking halaga at maisemento ang kanilang pangalan sa kasaysayan bilang ang grupo na nakagawa ng one of the largest cyber heists in history.
Jupiter Street, Makati, Philippines. May isang kasabihan sa Ingles na, "The best laid plans often go awry." At ito na nga ang eksaktong nangyari sa istoryang ito. Bagamat halos perpekto ang plano ng Lazarus Group para sa kanilang heist, hindi naman nila naiwasan ang isang pader na haharang at magpapabagsak sa kanilang heist. At ito ay dahil sa napakaliit, ngunit hindi inaasahan na detalye. Ang Federal Reserve Bank of New York ang nagha-handle ng payment request ng mga oras na yon hanggang sa mapansin nila ang isang maliit na detalye. Ang isang transaction na nakatakdang maisend sa isang bank account sa Jupiter Street, Makati, Philippines. Wala naman katakataka dito, di ba? Ngunit sa halos imposibleng twist, ang salitang Jupiter ay nag-trigger ng red flag. Ito ang dahilan, ang salitang Jupiter ay nangyaring pangalan din ng isang Iranian shipping company na under sa US sanction. Ang automated system sa Federal Reserve Bank ay nakaprogram na i-flag ang anumang kahina-hinalang transaction na gagamit sa salitang Jupiter. Dahil sa pangambang ang transaction na katulad nito ay gagamitin lamang sa money laundering operations, at iyon na nga mismo ang nangyari. Ang transaction request papunta sa account sa Jupiter Street sa Makati ay na-flag para i-review. Sa una ay parang napakasimple at madali lamang ipaliwanag ang error na ito, ngunit ang maiksing review ay nauwi sa masusing investigasyon sa lahat ng mga transaction. Di nagtagal, napagtanto ng mga bank officials sa Federal Reserve na mayroong mali sa mga transaction. Sa kanilang masusing investigasyon, napag-alaman nilang ang mga pangalan sa mga accounts ay hindi nagmatch sa normal na pattern ng mga legitimate international money transfers. Dahil sa alert na nag-trigger ng flag sa Jupiter Street, ang Federal Reserve Bank of New York ay nagawang mapigilan ang karamihan sa mga fraudulent transactions. Sa 35 transactions na ginawa ng mga hacker, 30 transaction ang naharang at nagawang mapigilan ang pagkawala ng nasa $870 million. Ang problema, nagawang mailusot ng mga hacker ang limang transactions, a total of $101 million. Isa sa limang transaction na nakalusot ay ang 20 million na nakatakdang isend sa Sri Lanka. Ngunit dahil sa isang spelling error ng mga hacker, maswerteng napigilan ng mga otoridad ang pagkawala ng 20 million na ito. Ang pera ay isinend ng mga hacker sa Shalika Foundation, ngunit mali ang spelling na nilagay ng mga hacker, Shalika Foundation, na agad namang napansin ng mga opisyal sa Sri Lanka.
Agad naman na nilagay ng mga otoridad sa Sri Lanka sa freeze status ang funds, dahilan kung bakit nabawi ang pera pabalik sa Bangladesh. Ngunit $81 million naman ang matagumpay na nasend papunta sa Pilipinas kung saan agad itong na-withdraw at nahugasan gamit ang mga kasino sa bansa, na naging dahilan kung bakit halos naging imposibleng itrack ng mga otoridad ang mga nanakaw na pera at napakaliit na halaga lamang ang nabawi. Sa bandang huli, nagawang makaiwas sa isang malaking financial catastrophe ang Bangladesh. Bagamat nakakapanlumo pa ring isipin na $81 million ang nawala, ay mas mainam na ang sitwasyon na ito kumpara sa kulang-kulang 1 bilyon na target ng mga hacker. At higit sa lahat, nang dahil lamang sa flag na nangyari dahil sa Jupiter Street, masasabing maswerte pa nga ang Bangladesh sa kabila ng lahat ng nangyari. Ang investigasyon sa Bangladesh Bank Heist ay malawak. Ang mga otoridad sa Pilipinas, Sri Lanka at United States ay nagtulong-tulong upang matrack ang mga nasa likod ng nangyaring heist at mapagbayad ang mga ito sa batas. Bagamat ilang individual sa Pilipinas na may connection sa mga Chinese at North Korea ang nabilanggo at napatawan ng karapatang parusa, ang mastermind sa cyber attack, ang Lazarus Group, ay hindi nahuli. Para sa North Korea, muntik na silang kumita ng 1 bilyon at bagamat hindi sila nagtagumpay sa kanilang original target, isang mensahe naman ang naikalat nila sa buong mundo. Ang mensaheng ito ay tunay na dapat katakutan ng buong mundo, ang kanilang mapanganib na cyber army. At para naman sa Bangladesh, ang heist na ito ay isang wake-up call. Dahil sa heist na ito ay mas pinatibay pa ng Bangladesh ang kanilang cybersecurity. At higit sa lahat para sa Lazarus Group ay hindi sa Bangladesh Bank Heist natatapos ang lahat. Matapos ang heist na ito ay muling umatake ang grupo sa iba't ibang parte ng mundo, kasama na dito ang ransomware attacks noong 2017, pati na rin ang ilang cryptocurrency thefts. Sa huli, ang masasabing tunay na nakakatawag ng atensyon mula sa heist na ito ay hindi lamang dahil sa laki ng tinangkang nakawin o dahil sa husay ng grupong gumawa ng heist, ngunit dahil sa maswerteng sitwasyon kung paano ito napigilan. Sino ba naman ang mag-aakala na ang isang heist na ginawa sa Bangladesh ay mapipigilan ng dahil lamang sa pangalan ng kalye dito sa Pilipinas, ang Jupiter Street? Ang heist na ito ay masasabing marka na ang future ng krimen ay nasa digital world at talagang kailangan na ng buong mundo na palakasin ang kani-kanilang cybersecurity. Ngunit sa ngayon, ituring muna nating maswerte ang Bangladesh sapagkat nang dahil sa pangalan ng isang kalye sa Pilipinas, ay napigilan ang billion-dollar disaster na muntik nang mangyari sa kanilang bansa.
Maraming salamat sa inyong panonood. Ingat kayo palagi. Ingat sa mga kriminal na pagala-gala sa labas.